Lagi mo daw inuunahan si Lindy.
Hindi po. Lindy na lang po, sir, ma'am.
Huwag ka na masaktan, okay lang yun, dadma ka na sa mga... So, ito na nga mga HubbyBees. May tumawag sa akin na rider kasi meron akong darating na parcel today. And medyo malaki yung parcel na darating kasi malalaking box yun. Kasi naisip ko, may nakita ko actually um, na luggage na binebenta sa online platform. Tapos naisip ko, ay, ang mura lang naman ito. Eh di ba binook ko ng ticket si Ate Rose tsaka si Lindy. So, sabi ko sa kanila, binigyan ko sila ng one luggage papunta sa probinsya para makapagdala sila ng mga pasalubong. Eh wala naman silang luggage, alangan namang mag-box sila or mag, ano, mag, um, eco bag. <laughs> So naisip ko, bilhin ko na lang sila ng mid-size na luggage. So darating siya ngayon, napakamura lang as in. Kaya tingnan natin, wala silang kaalam-alam na binilhan ko sila. Ate Rose, anong ginagawa mo?
Ito po, sir.
Inutos sa'yo ni, Da- ni David?
Opo. Hindi ko po alam kung maganda itong ginagawa ko, sir.
Hala. Kaya ang ganda.
Kasi
Ang dami maganda yung ginagawa mo. Ganda ng kulay. Eh.
first time ko po magawa ng ano, sir, ganito.
Parang, oo nga, first time mong gumawa ng Christmas decor, no?
Opo.
Ayan, wala kasi si Hubby David nasa rehearsal again. Ate Rose, di ba may nagpa, ano ko sa'yo ng pata? Pinalambot mo na?
Ah, opo, sir.
O sige.
Nakasalang po sa baba.
Magki-crispy pata tayo today, tonight, ha? Thank you. Maganda yung gawa mo, Ate Rose.
Wow, thank you po, sir.
Yes, pagpatuloy mo lang yan.
Opo.
<laughs> Maganda. Tingnan nga natin ang pinapalambot na pata ni Ate Rose. Ayan. Ang laki ng pata kasi hindi kasya sa aming pressure cooker kaya dito siya pinalambot. Kaso matagal, mga two to three hours yan, kaloka. Ate Rose, may dumating pa tayong delivery.
Opo, sir.
Nasaan?
Nasa labas po.
Sa labas, tingnan ko.
Opo.
Ano, ba't, ba't, ba't nasa labas? Hindi nilagay sa ano?
Um, basa po, sir.
Ayan, dumating na yung aking in-order. Hala, basa, Ate Rose.
Opo, basa.
Ay siya, pupunasan na lang natin. Lindy! Lindy? Punasan mo nga yung dumating na in-order ko sa labas, ha? Punasan mo siya. Kasi basa. Oh, oh, oh. <laughs> Kumain ka muna. Kumakain pala si Lindy, hindi ko alam. Sorry. Tapusin mo na kain mo. Tapos punasan natin, punasan mo tapos ilabas kasi baka mabasa, ha? Thank you. So ayun na nga, nandun na pala dumating na yung dineliver. And walang kaalam-alam si Ate Rose tsaka si Lindy na para sa kanila yun. <laughs> So mamaya pag napunasan na ni Lindy, papabuksan ko sa kanila tigisa sila. Tapos sa kanila malalaman na para sa kanila yun.
Yan, matuyo na, Lindy.
Ah, pinapatuyo ko pa.
Malapit na. Pag natuyo na, ipasok mo dito, ha? Tapos kumuha ka ng gunting.
Opo, sir. Okay po.
Buksan natin. Tingnan natin kung maganda yung nabili kong yan. Ha, thank you. Kaya mo, Lindy, ha? Tulungan kita.
Kaya po.
Kaya mo? Ayan.
Magaan lang po.
Magaan ba? O, sige, kuha ka ng ano, gunting. Buksan natin. So, buksan na natin to ating ano, binili. Para malaman natin kung maganda. Ala! Wait lang. Dalawa itong binili ko para ito na. Diba? Ayan. Tingnan natin kung maganda. Oh, yeah. Okay. Pero, alam mo ba, Lindy, itong binili ko, itong binili kong dalawang box ay para sa inyo ni Ate Rose.
Ano po? Ay.
Ano po yan, sir?
Ano po yan?
<laughs> Sige, isa kayo dito. O, hulaan nyo.
Ay!
Lagayan ko ng damit.
Basta, tingnan nyo. Sige, papabuksan nyo. Buksan nyo.
Ano po?
O, yan ha.
Luggage po.
Para fair.
Ay, wow.
Sige, isa kayo. O, sige, mamili muna kayo.
Ara!
Walang kulay ha. O, yan.
Opo.
Mamili kayo. Okay na.
Ako po, sir.
Okay na. Yan. O, sige. O. Ate Rose, Lindy. Para fair naman daw. Lagi na lang daw si Ate Rose namimili eh.
Opo, sir. Kasi sabi po nila, inuunahan ko daw po si Lindy. Hindi po.
Lagi mo daw inuunahan si Lindy.
Si Lindy na lang po, sir, mamili.
Gusto mo nga ilaw, Lindy, doon sa ano? Para maliwanag. Ang dilim eh.
Kasi po, nasasaktan ako, sir, eh.
Huwag ka na masaktan. Okay lang yun. Dadma ka na sa mga bashers, Ate Rose. So dahil kayo ay binigyan ko ng ticket, di ba? Binigyan ko kayo ng luggage sa inyong ticket.
Yes po.
Eh, syempre, alam naman magdala kayo ng eco bag, di ba?
Opo, sir. Opo.
Tsaka ng backpack. O, mamili kayo. Tigisa kayong luggage dyan.
Kahit saan po dito, sir.
Uh, kahit ano, pili na kayo.
Ito na lang.
Ayan o. Ate Rose, ikaw ko yun. Sa'yo, pumili na si Lindy.
Opo.
Wala pang kulay. O, so buksan nyo na.
Kung ano po yung
Lah, kulay pink.
Ay, hala! <laughs> Anong kulay nung kay Ate Rose? Anong kulay nung sa'yo, Lindy? Buksan mo nga. Tingnan mo.
sa akin?
Yan.
Yellow po siguro to, sir.
Hala, ang ganda!
Ay, hindi.
Ah, uh, girl, girl.
Oh, girl na girl.
Ang ganda. Oh.
Po, sir.
Sa'yo, Ate Rose, tingnan mo nga.
Ito po. Thank you po, sir.
Anong kulay nung sa'yo?
Anong kulay?
Sakura yung kulay nung isa. Yung isa ay pink.
Ito, sir, ano po, sir?
Ayan. Maganda din na itong sakura.
Ano? Ganda po.
Ah, buksan nyo. Tingnan nyo kung maganda.
Mm.
Open it, open it.
Excited na kami makauwi, sir.
Yan. Ayan, tingnan ko nga, Lindy.
Oh, sir, ang ganda.
Hala, ang ganda.
Oh, wow, thank you po.
Ayan, diba? Tama lang din yung size, diba?
Opo, sir.
Sa'yo, Ate Rose, tingnan mo kung ano yan.
Tama lang po.
Tigisa kayo. Lagay nyo muna sa kahon din mamaya para... Para pag kayo nag-start na mamili, meron pwede nyo nang ilagay dyan, diba?
Wow, thank you po, sir. Maraming salamat po, sir.
Ayan.
Ang dami na po namin natanggap na pamasko galing po sa inyo ni sir.
At, diba? Advance ang ano, September na daw kasi. Char.
<laughs> Na po kami, sir.
Oh.
Bye-bye po.
Uh, <laughs> hala, baka di na kayo bumalik, ha?
Ay, balik po kami, sir.
<laughs> Magprito na tayo ng pata. Ang laki ng pata namin.
Lindy, kain tayo.
Sige po, sir.
Ito na ang ating ulam. Crispy pata.
Tawagin ko po, sir.
At may sausawan na kami na select soy sauce and select cane vinegar. Tawagin mo na si Ate Rose, Lindy.
Apo, tawagin.
Tsaka si Reynan, ha?
Apo, sir.
Reynan, kakain na. Let's go. Kumusta ang pata natin? Masarap ba?
Masarap po, sir.
Sarap po.
Malutong po yung balat.
Yan. Uh, <clears throat> ano?
Sarap po, tito.
Ang aking sausawan. Masarap.
Mm, paborito ko po lagi sausawan niyo ng pata.
Ayan. Select soy sauce and vinegar. Ako tapos na ako kumain. Sila, hindi pa tapos kumain.